Pinagmamalaki. Ako'y may sasabihin, huwag niyong mamaliitin. Sa pango naming ilong, huwag niyong lalaitin. Ito'y tanda ng aking lahi.
Aking pinagmulan, kung saan ang mga tao ay laging masaya at hindi nakakalimutan magkaisa. Ang Pilipinas na may di perfecto.
Pinamagatan kong wika ng ating lahi. Ang wika ng ating lahi ay kilala sa ating bansa. Hindi lamang sa ating bansa kundi pati na sa Asia. At hindi lamang sa salita kilala.
Ang aking pangalan, sinalita ako gamit ng lahat sa Luzon, Visayas, sa lahat ng syudad, pati sa Mindanao. Ako ay mahusay.
Mga kababayan ko, maging sino ka man, saan ka mang magdako, huwag mong intayin.
Kilala? Lakasan mo!